La. Vaccine. Meron tayong sponsor ng <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
subscribe yun, oh. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, isubscribe mo na yan. So, ngayon ay uh, maraming salamat muli ah, kay Sir uh, Almer, no, na dumiskarte sa atin mga paps. <laughs> Maraming salamat and congrats muli kay Sir Almer, no. And uh, ngayon, uh, sa mga, ang dami kasi nagre-request na doon ano ba yung yung uh, paraan, yung ways mo, paano magparami ng ibon, kahit newbie pa ako kasi nga walang alam, may mga ganun na questions. Doon, ano ba yung visual, split, pause, no? So, ngayon, bibigyan ko kayo ng konting-konting overview lang, no? Uh, magbubukod na lang tayo ng vlog about that kasi napakaraming tanungan na yan. No, pag sinabi kasi, ito ngayon bibigay ko sa inyo yung a brief lang ah, uh, explanations. Pag sinabing visual, one hundred percent, no? For example, visual red factor, ibig sabihin nun, red factor itself, kulay pula, nakikita nyo sa uh, ating naked eye, no? Pula. No, pag sinabi naman, naman split, no? Uh, for example, hindi nakikita yung visual, split yon, no? seventy-five percent yon, fifty to seventy-five percent. Pag sinabi naman yung post, anak ng split, no? So ibig sabihin, nasa twenty-five to fifty percent, no? Para mas maintindihan nyo talaga. Eto na, sum- mag- kumuha kayo ng ballpen, notebook. Alright? Uh, bibigyan kayo ng illustration. Pag sinabing visual, for example, yung uh, si Ann Curtis. Ayan, para mas maintindihan nyo. Si Ann Curtis, ang tatay niya ay uh, pure Australian. So one hundred percent. Tapos yung nanay niya ay pure Filipina, one hundred percent. So meaning, visual. Alright, yung tatay niya, pati nanay niya, nag-asawa, nagkaanak, ang inanak, si Ann Curtis. No, hindi na pure si Ann Curtis kasi nga anak lang siya, anak siya ng visual uh, one hundred percent na Australian at one hundred percent na Pinay. So nagtandem yon, <laughs> nag-asawa, nag-anak, ang inanak ay si Ann Curtis. So ibig sabihin, Filipino-Australian, ibig sabihin kalahating Australian na lang siya or kalahating Filipina. So it means fifty to seventy-five percent ang dugo ni Ann Curtis. Filipino-Australian meaning split. Ibig sabihin, nag-split yung dugo. No, nagets yung mga paps? Imposible hindi nyo na magets yan. <laughs> Ngayon, doon, ano naman yung post? No, ibig sabihin yung post, si Ann Curtis ay nag-anak. Anak si Ann Curtis si Natalia. Natalia ba pangalan nun? No, so ibig sabihin nun, si Natalia ay possible. Alright, ibig sabihin, si Natalia din ay apo ni Australian at Filipina na kanyang parents. No, nagets nyo? Ang dugo no, nasa twenty-five to fifty percent. So it means one hundred percent, fifty to seventy-five percent, twenty-five to fifty percent. No? one, two, three. Yon ay tinatawag na visual, split, and possible. Sa lahat ay applicable yan. Pwera lang sa red factor, walang, there's no such Term na split sa Red Factor. Kung bakit, abangan nyo yan yung uh, explanation natin later on next vlog mga paps. No, so yun lang, I hope na, na may natutunan kayo. And uh, sa mga uh, nagtatanong kung ano pa ba yung mga vegetables, no, na pwede natin ipakain sa uh, ibon, mga masustansya. Actually, nagbibigay tayo ng uh, Baguio Pechay and malunggay. Ito yung malunggay mga paps ha. No, so ito yon. Ganito. Ito yung stick, no? Pwede to i uh, ano to, uh, good for thing. No, ito mga paps, ito kung bakit walang dahon kasi pinanggulay namin. No, so sayang naman kung itatapon, eh di dagdag na lang natin sa nesting materials ng ibon. Ilagay lang natin to. Pero if I were you, ayan, dahil yung uh, airmat ko ay uh, nagtitinda ng gulay sa palengke, ito, meron tayong <laughs> sponsor ng malunggay. So ito yung sinasabi ko sa inyo. No, so ayan, tali-tali. Ayan, isang tali. Mas better kung ibibigay natin itong malunggay sa ating mga lagang ibon. So one is to one tali sa isang cage. one is to one. No? one tali sa isang cage. Kung sagana kayo sa malunggay, kung sampo o isang ganto, no? <laughs> Ilang tali yan mga paps. No? So yan, ilang tali yan. Pag nilagay nyo yan, eh, mas maganda. Hindi sila makakagawa ng nesting materials. Ngayon, papakitaan ko kayo kung ano yung itsura ng nesting materials sila. Tingnan nyo ang ganda. Puro malunggay ito. You know? Ayun, oh, puro malunggay, oh. Ang ganda ng pagkagawa. Ayun, oh. Yan, ganyan ang gagawin. Ibig sabihin yan mga paps, mangingitlog na yan. Pag ganyan ang kaganda yung kanilang pugad. Yan, oh, nesting materials. No, ayan, oh. Ito yung hindi hindi ko ibebenta. <laughs> Kahit presyo mo siguro ako ng fifty thousand. No? Malabo pa sa sabaw ng pusit. Kasi nga, alam mo bakit? Sobrang ganda ng presyohan niyan. Perso Dun Fallow Project yan mga paps. No? <laughs> Yan ang pakaabangan nyo, pakatutukan na dito sa ating aviary. Ipapakita ko sa inyo yung progress yan mga paps. No? So, ganon, ganon yung magiging mangyari. No? Ganon yung mangyari pag uh, nag-nesting na sila. Ang ganda ng pagkagawa, no? Talagang yung nesting materials. No, sabi ko sa inyo, ah, mas maganda may dahon din. Yung dahon na bubulok, no? Ah, uh, doon bakit kailangan ng dahon? Kasi yung dahon kinakain nila. So mataas ang vitamina, no, hindi lang sa stock, lalo na sa dahon. No, kung gusto niyo ng further information about sa malunggay, kung gaano kasustansya, eh mag-research kayo. Sobrang ganda nito mga paps. No, kaya hindi na rin ako naglalagay ng mga ibang mga kangkong, uh, pechay. Hindi ko naman sinasabi na masustansya, pero malunggay lang ay sapat na. No, so yun lang. Yung wash out. Ito yung wash out mga paps, oh.
Yan, wash mga paps. So, kuha kayo ng transparent niya, tapos ito, yung wash out uh, intense. No? Ito mga paps, ay maganda rin to once a week, ganun. Or basta once a week lang kasi masyado matapang to. Pinapaliguan natin yung mga alagang ibon, iwas sakit, no? Para makatanggal din yung mga kuto-kuto nila. No? So ito, wash out. Ngayon, uh, tapos mas ginagamit din to, for example, ang, ang breeding purposes, no? Uh, ito, lalagyan mo to ng, oh, dito na lang, for example lang naman, ha. Eh, malinis tong lupa na yan. <laughs> River sand yan, ng bonsai natin. Ito, may bago pala tayong bonsai. Namatay yung bonsai ko, ang tagal, eight years na yun. No? Tapos ito mga paps, ayan, ilalagay mo yan dito. Itataktak mo, tapos lalagyan mo ng tubig. Ang kulay nito ay pink. Ah, ayan oh. Sinampo lang ko yung pink, pink ang kulay niyan. For example, nilagay, meron na dito. Tapos spray-spray mo lang sa uh, alaga nating ibon, ganun-ganun lang. No? Ngayon, bago kayo mag-spray nun, no, papakit, eto, meron ding, ah, uh, nasa na yun? Ito, Paps ay Bastonero Plus. No, doon ano yung Bastonero Plus? Ay pampapabut, pampapurga. No? So, ito, no, uh, kung nakita nyo na, uy, breeding na to. Or nakita nyo, ang payat ng ibon, pwede rin naman i- i-deworm, no, o purgahin yung ating mga alagang ibon to. Uh, powder din siya, tapos ilagay nyo lang sa tubig, painumin nyo. No, ito ay ginagamit lang once a month lang to, ha, delikado to. No, once a month. Tapos, pwede rin siya pag mag-breed na kayo. No, ilagay nyo yung dalawang ibon sa sa pairing cage, sila i-fasting, huwag nyo painumin sila ng tubig ng gabi. Alright? Huwag nyo painumin. Pagkabukas, uwaw na uwaw yan, ito ihalo mo to sa tubigan nila. No, for example, dito, yan, ihalo mo lang to. Ayan, yun lang, tubig lang. No? Basta wag mo sila pakainin ng gabi, tanggalin mo na yung kainan nila, pati yung tubigan nila. Tapos pagkabukas, uwaw na uwaw yan, sigurado inumin, walang takas. <laughs> Kasi yung iba maarte. Pag nalasahan lang ng parang may chemical, ayaw na inumin. No, so yun. Tapos pagka, pagkahapon, palitan mo ng pure water, tsaka mo na sila pakainin. Alright? No, tapos, ito ay Vetracin. Ito hindi rin to masyado pinapainom, especially sa mga mangingitlog na na uh, ibon. Alright? Kasi nga, ito ay chemical. Kumbaga sa tao parang malalaglagan sila. No? So, wag yung lalo ng mga buntis, wag, delikado. Ito ay uh, actually ay uh, for stress lang sa mga ibon. Kung nakita nyo nagtataas yung balahibo, para matamlay, painumin nyo lang ng Vetracin. Vetracin Gold. Tapos, uh, once or pinakamatagal sa akin ay Uh, three times a week na. Yung iba nagsi seven times straight. No, seven times straight. Pero ako, one to three times. Pag nakita ko malakas ang ibon, tinitigil ko na to. Ito, ang pagbibigay nito ay sa umaga din. Tapos, uh, basta haluan nyo ng tubig mga paps ha. <laughs> At palit ng pure water sa hapon. Alright, ganun lang mga paps, no? Para matanggal din yung stress. Ito ay Vetracin Gold. No? Ulitin ko, pag nakita nyo matamlay, nagtataasan yung balahibo, stress, parang di nalipad, Vetracin Gold lang ang katapat niyan. Alright, no? Tapos, uh, African Mix, yung pinakita namin ni Sir Almer, uh, ayun, pwede sa lahat yon. Yung canary, yung parang palay na maliit, ayun ay uh, diet food. Yung pellets, successor, no? Ayun ay pangpaitlog. No, wag nyo damihan kasi pampataba yun. No, pag tumaba ang ibon, hindi maganda. Akala natin maganda pero hindi. Kasi nga, mas prone siya sa sakit. No, so dapat sakto lang yung katawan. No, I hope you understand mga paps <laughs> na naway may natutunan kayo sa ating vlog ngayon. No, so yun lang. Abangan nyo yung next vlog natin dito sa ating YouTube channel, Don Ruaya. Kung bago ka pa lang dito, wag mo kalimutan na mag-subscribe, click mo yung notification bell para updated ka sa mga i-upload natin bagong videos. No, so abangan nyo yung next vlog natin.